Hello guys! Good news guys para sa mga bagong content creators na katulad ko at katulad mo. Dahil merong bagong algorithm si Facebook na pabor sa mga baguhan na content creators. At ito yun guys, basahin natin guys ha. Samahan nyo ko guys at basahin natin. Helping creators break through and get discovered on Facebook. We know some creators who are early in their creator journey and post high quality original content might get limited reach. So we're announcing a new way to help get their content seen by more people on Facebook. So anong ibig sabihin niyan guys? Ibig sabihin guys is merong bagong algorithm si Facebook na pwedeng tumulong sa mga bagong content creators. Lalo na kung maganda talaga ang content nila, nakakatulong sa tao, may nakukuhang value ang mga tao sa mga content nila, na mai-distribute ang kanilang ginagawang video sa mas maraming tao sa Facebook. So, eto guys ang gagawin nila guys. We will share the creator's content to a small group of people who we think will like it, whether or not they follow the creator. So, ibig sabihin guys, na hindi lamang limited sa ating mga followers ang ating mga ginagawang content. Dahil sa bagong algorithm ni Facebook guys, ay isi-share ng Facebook ang content natin sa maliit na grupo ng tao sa Facebook. So meaning, ititest niya ito kung maganda ba talaga ang ginagawa nating content. So, ang point dito guys is dapat maganda ang content natin at may value sa mga viewers natin or mga followers. At kapag pag-test nila guys, pag-share nila sa maliit na grupo ng tao sa Facebook, at nagustuhan nila ito guys, at maraming nakipag-engage, maraming nag-share, maraming nag-comment, ay ito na ang mangyayari. Ito na ang susunod na mangyayari.
We will share it to even more people if it gets high engagement, which may lead to an increase in reach and followers. So, pag-test nila guys, so ito naman talaga ang algorithm, di ba? Meron kang post, iti-test nila sa, isi-share nila sa group of people na pwedeng interested sa ginagawa mong content. At kapag maraming nakipag-engage, ay second level, isi-share nila ito ngayon sa mas marami pang tao sa Facebook para mas maraming makakita nito at magkaroon tayo ng mas maraming followers sa Facebook or YouTube. Kasi guys, sa ngayon, almost the same ng algorithm ang Facebook at YouTube. And then, pag na-distribute nila na ito, marami nang nag-recommend, na-recommend nila ito sa maraming tao, ay magno-notify ngayon ang Facebook sa atin. The creators will get a notification like this when their content is being recommended and distributed more widely. So, pag na-distribute ito ng Facebook guys at na-recommend sa maraming tao, ay magno-notify ngayon sila ng ganito. Congrats! We're helping your content reach more people. So, ibig sabihin niyan guys, pag nagkaroon ka ng ganun na notification, ay malaki ang chance na magiging viral ngayon ang ginawa mong content or video or photo. Kahit anong content guys, pwede yang video, pwede yang photo, or pwede yang kahit na text lang guys. Makaka-income ka pa din. So, in conclusion guys, ay ilimit na natin guys ang tinatawag na follow to follow or tinatawag na fake engagement na kung saan ka magko-comment para mapansin ka, magpapansin ka sa mas malaking mga content creators para ma-boost ang page mo or profile mo. Ilimit na natin yan guys. Kasi hindi naman talaga tayo ang nagkakaroon ng mas malaking benepisyo dun, kundi yung mga content creator kung saan ka nag-comment, sila yung mas mabuboost Ang Facebook, hindi tayo. Kaya mag-focus tayo, guys, sa paggawa ng content na maganda, engaging, quality, at higit sa lahat, original. Para may makuha namang value ang mga followers natin. So, hanggang dito lang, guys. Thank you for watching and see you on the next video. Thank you, guys.